Samples of at least twelve relatives of the missing sabungeros.
Nikki, ngayon nga yung uh, opisyal na ikaapat na araw ng uh, search and retrieval operations nitong uh, Taal Lake, yung itinuturo ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan na pinagtapunan umano ng mga buto nga o kalansay nitong uh, mga nawawalang sabungero. Alas
Taal Lake are now up for scientific examination.
Si ah, Judge Felix na yan, siya na mismo ang naglakad niyan. Lahat alam ko dahil ma- sa bibig rin ni Mister Atong Ang nanggaling yan. Kunin ko kayo, dalawa kayo ni Mister Atong Ang, magpa-lie detector tayo. Mm. Kung sino talaga sa amin ang nagsasalita ng totoo.
May mga nadiskubre na naman sa ilalim ng Taal Lake at parang hindi na ito basta lang ordinaryong ebidensya. Dalawang sako raw ang nakuha ng Philippine Coast Guard at hindi lang basta sako kasi may laman itong mga kahina-hinalang bagay na agad na pinag-usapan online. Pero ang tanong ng marami, sinadya ba ito? Tanim ebidensya nga ba ito para lang magtugma sa mga sinabi ni Alyas Totoy? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kaninang araw, habang nagpapatuloy ang search and retrieval operation ng P C G sa Taal, dalawang bagong sako ang nahukay mula sa ilalim ng lawa. Ayon sa kanila, kasama sa nakuha ang mga tinatawag na sinkers o mga pabigat gaya ng bato. Yung ibang bato matatalas pa raw, kaya posibleng ito rin ang dahilan kung bakit sira-sira na ang sako ng mahanap. Ang ginawa ng mga diver, binalot muna nila sa manipis na net ang sako bago iniahon para hindi magkalat ang laman nito habang nasa tubig pa. Kung iisipin mo, delikado talaga kasi hindi mo naman alam kung anong eksaktong meron doon sa ilalim, tapos may pressure pa na baka may masira o mawala sa nahanap. Sabi ng P C G, lima na raw lahat ng sak na nakuha mula sa ilalim ng lawa. Pero kahit marami na, consistent pa rin sila sa pagtanggi na planted ang mga to. Giit nila, hindi raw nila kayang sayangin ang oras o ilagay sa panganib ang mga diver nila kung ang habol lang nila ay palabasin na may ebidensya. Diretso ang sabi ng opisyal nila na kung nakita nyo lang daw kung gaano kalaki ang risk sa ginagawa nila, marirealize ng tao na hindi basta-basta ang operasyon nila. Pero syempre, hindi mawawala ang mga duda. Sa social media, marami ang nagtanong kung bakit parang bago pa raw ang sako sa ilang litrato. May iba pang nagsabi na parang swak na swak ang timing na parang biglang nagkaroon na lamang ng ebidensya para lang patunayan ang sinabi ni Alyas Totoy. Pero nilinaw ng P C G na hindi raw bago ang sako. Yung pinagpatungan lang daw sa picture ang mukhang malinis. Yung mismong sako, punong-puno na raw ng lumot at obvious na matagal na sa tubig.
Dagdag pa dito, kinumpirma rin ng D O J na may isa sa mga sako na nakuha ay may lamang mga sunog na buto. Pero hanggang ngayon, wala pa ring final na kumpirmasyon kung buto ba ng tao ang mga yun o hindi. Kaya kahit may development na, mahaba-haba pa rin ang lalakbayin ng investigasyon. Pagkatapos nga maiahon ng P C G ang mga sako mula sa ilalim ng lawa, isa sa mga naging hamon naman nila ay kung paano mapapakita ng maayos ang laman nito sa investigasyon. Kasi nga sunog na raw ang ilang bagay sa loob kaya hirap i-document. Ang ginawa nila, ipinatong raw muna ito sa mas maayos na sako na nandoon din sa lugar para lang makuhanan ng malinaw sa litrato at video. Kasi kung hindi raw, imposible itong ma-record ng maayos sa sobrang gutay-gutay ng original na pinaglalagyan. Dito na rin nagbigay ng mensahe si Commodore Tovila para sa mga patuloy na nagdududa. Sabi niya, bawat beses na sumisisid ang mga divers nila, buhay ang nakataya. Kalahati ng katawan ng mga tauhan nila ay literal na nasa peligro sa ilalim ng tubig. Kaya hindi raw biro ang ginagawa nila at sana raw hindi basta hinuhusgahan ang kanilang operasyon. Kung tutuusin, hindi lang daw ito simpleng trabaho kundi isang seryosong misyon na hanapin ang katotohanan at tulungan ang mga pamilyang naghihintay pa rin ng sagot. Habang nangyayari ito, tuloy-tuloy pa rin ang search and retrieval. Wala pa raw eksaktong cut-off o deadline, lalo na't hindi pa rin kumpleto ang mga hinahanap. Kasama pa rin sa target ng mga authorities ang posibleng mga labi ng nawawalang sabungeros, gaya ng siniwalat ni Donon Patidongan na dating asset at whistleblower sa kaso. Ngayong araw din, na i-turn over na raw sa SOCO ang mga bagong nakuha na sako para sa forensic investigation. Pero kung inaabangan mo na agad ang resulta, medyo kailangan pa ng konting pasensya. Ayon kay D O J Assistant Secretary Mico Clavano, sa mga naunang butong nakita, aabutin ng twenty-four hanggang forty-eight oras bago ma-certify kung buto nga ba ito ng tao. Kapag na-certify na, saka pa lang ito daraan sa D N A analysis para i-cross-check kung tugma ba ito sa D N A ng mga kaanak ng mga sabongero. Pero hindi lahat ng nakuha ay malinaw pa ang status. May mga bagay na nakuha kahapon pati ngayong araw na hindi pa alam kung saang ahensya ipinasa o kung anong stage na ng investigation ang dinadaanan. Yung iba, tahimik pa rin kung nasaan o kung naproseso na ba. Tuloy-tuloy pa rin ang technical diving operations ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake kahit pa weekend na. Ayon sa kanila, kahit linggo, wala silang pahinga hanggat kaya ng panahon at ligtas ang kondisyon sa lawa. Basta hindi malakas ang ulan, hindi masyado magalaw ang tubig, at hindi malakas ang underwater current, tuloy ang trabaho. Sa totoo lang, kahit delikado at nakakapagod ang trabaho ng mga diver, hindi sila tumitigil kasi alam nilang bawat araw ay mahalaga para sa pamilya ng mga nawawala.
Ngayong ikalawang araw pa lang ng search and retrieval operations, unti-unti pa lang nilang pinalalawak ang lugar na kanilang sinisisid. Mula sa unang lokasyon kahapon, lumipat lang sila ng mga twenty metro papalayo para sa panibagong spot kung saan sila maghahanap. Hindi pa ganon kalawak ang na-cover pero halatang planado at maingat ang galaw ng P C G sa kanilang bawat hakbang. Sabi nga nila, hindi pwedeng bara-bara lalo na kapag buhay ng diver ang nakataya at sensitibo ang hinihintay na ebidensya. Kaya kung tatanungin mo kung gumagamit na ba sila ng high-tech equipment gaya ng mga underwater drone o sonar, sa ngayon wala pa raw ganoon. Pero ayon kay D O J Secretary Boying Remulla, nagsumite na sila ng liham sa gobyerno ng Japan para humingi ng tulong sa mga teknolohiyang pwedeng makatulong sa mas mabilis at mas ligtas na pag-retrieve ng ebidensya. Isinama na rin sa plano ang pakikipagtulungan sa D N R para magamit ang mapping system at sonar technology sa mga susunod na araw. Kung sakali mang matuloy ang mga teknolohiyang to, malaking tulong talaga yan sa mga diver at investigator. Kasi nga, isa sa mga pinakamalaking problema ngayon ay ang zero visibility sa ilalim ng Taal Lake. Ibig sabihin, wala nang nakikita ang diver kahit pa isang dangkal lang ang layo. Ayon kay P C G Commodore Tovila, kahapon daw ay may konting visibility pa. Kapag isang metro ang layo ng hinahawakan ng diver, kita pa nila. Pero ngayong araw, kahit anong lapit, wala na raw silang makita. Sobrang labo na ng tubig at pwedeng magbago pa raw ito sa mga susunod na araw depende sa lagay ng panahon. Para sa mga hindi pamilyar, ang zero visibility sa tubig ay isa sa pinaka-challenging na kondisyon para sa kahit sinong diver. Hindi mo alam kung may kasunod kang isda, bato, o kung saan ka na mismo lumulutang. Tapos dagdagan pa ng pressure ng pag-iingat sa ebidensya at ang posibilidad ng pagharap sa mga sensitibong bagay tulad ng buto, kaya talagang napakabigat na trabaho talaga. Dahil nga sa ganitong kondisyon, hindi biro ang pagkilos ng mga technical divers. Lahat ng kilos nila ay mabagal, maingat, at kailangan laging may backup. Ang bawat paggalaw sa ilalim ng tubig ay pwedeng maging dahilan para mawala ang ebidensyang hinahanap nila o mas malala ay malagay pa mismo sa panganib ang diver mismo. Kaya nga ayon sa P C G, mas lalo silang nangangailangan ng mas advanced na kagamitan para mas mapabilis at mapadali ang proseso. Habang tuloy-tuloy ang operasyon, ang mga pamilya naman ng mga nawawalang sabungero ay patuloy pa ring umaasa. May ilang taon na rin ang lumipas simula nang mawala ang mga ito at hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot kung nasaan sila, kung buhay pa ba, at kung ano nang nangyari sa kanila. Kaya bawat bagong araw ng paghahanap ay isa ring panibagong pagkakataon para matuldukan ang matagal ng tanong.
Para sa mga nanonood ngayon, hindi lang ito simpleng breaking news. Isa itong paalala kung gaano kahalaga ang tiyaga, pag-asa at paghahanap ng hustisya. Kasi kahit ilang taon na ang lumipas, hindi pa rin sumusuko ang mga pamilya at hindi rin tumitigil ang mga autoridad sa pagsisid at paghahanap. Hindi dahil napipilitan sila, kundi dahil may pangako silang kailangang tuparin. Ngayong lumalala ang kondisyon sa ilalim ng lawa at habang hinihintay pa ang tulong mula sa ibang bansa, mas dumodoble pa ang hamon sa mga nagsasagawa ng operasyon. Pero para sa kanila, bawat dive ay isang hakbang palapit sa katotohanan. Ikaw, kung ikaw ang nasa sitwasyon ng pamilya ng mga nawawala, gaano ka katagal kakapit sa pag-asa? At sa ganitong kalalim at delikadong imbestigasyon, sapat na ba ang ginagawa ng gobyerno para tumulong? O kailangan na talaga ng konkretong aksyon mula sa mga may kakayahang magpadala ng tulong? I-comment mo sa baba ang sagot mo. At kung may kilala kang dapat marinig ang kwento na to, pakishare mo na rin dahil baka ang simpleng pakikinig makapagsimula ng pagbabago. Huwag rin kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates.